Paano nga ba natin mapapabilis ng ganon ka-epektibo at ganon kabisa ang ating internet data connection mga tropa, mga bossing, mga idolo? Napakadali lang yan. Itatackle natin yan dito sa ating video ngayon. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel or kung na-search mo lang tong ating video ngayon, kung pwede akong makahingi sa iyo ng subscribe yan. Maraming maraming salamat tropa idolo. Malaking tulong yan para sa ikalalago, ikaunlad ng ating mumunting channel. Kung may time ka pa, kung pwede akong makahingi sa iyo ng like sa video na to. Ayan, maraming maraming salamat. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan, Idolo Bossing, ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Ayan, tulad na nga ng nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin mapapabilis ng ganong kaepektibo yung ating internet data connection. Napakadali lang yan. Pupunta lamang tayo sa setting ng ating Android phone, ng ating smartphone. Tatap natin yan syempre mga tropa, and then hahanapin lang natin yung dual SIMs and mobile network. Tatap natin yan mga idolo. And then pipiliin mo lang kapag kadalawang SIM yung nakalagay sa Android phone natin or sa ating smartphone, is pipiliin natin yung SIM na ginagamit nating pang data. So for me, ang aking ginagamit is yung aking Talk and Text SIM na nakalagay sa aking SIM 2. And then pag dating mo doon mga tropa is hahanapin mo lang yung access point name or tinatawag na APN mga tropa. Tatap natin yan. And then gagawa ka lang ng bagong APN. So itatap natin itong new APN. So pagdating mo dyan, gagayahin mo lang yung aking ginawang access point name mga tropa. So ito siya mga tropa. Ang ipapangalan mo dyan syempre kahit ano lang yung ilalagay mo dyan. So kung anong trip mo. So ang aking nilagay is yung aking pangalan. And then yung APN dito sa baba mga tropa is ang ilalagay mo dyan is google.com. And then tatap natin syempre yung okay. And then pagkatapos nun yung proxy natin, yung port, username, saka password is hindi natin isa-set. So naka-not set yan mga tropa. And then ang mahalaga dyan is itong ating server mga tropa. Ang ilalagay natin dyan is 1.1, and then after that i-hit mo lang yung okay. Yan, panatag na siya. And then ang susunod doon mga tropa is sa baba niya is yung MMSC, naka not set din yan, pati yung MMS proxy not set din yan mga tropa. At saka itong MMS port not set din yan mga tropa. And then yung MCC mga tropa is 515. Take note mga tropa, sa MCC is 515, and then okay lang natin yan mga tropa, all goods na yan mga tropa. And then dito sa MNC mga tropa is 03 mga tropa, yan 03, and then hit natin ulit yung okay mga tropa. Sa authentication type mga tropa, naka not set din yung mga tropa. So itong APN type mga tropa, naka-default yan mga tropa, yan, default lang natin yan. And then dito sa APN protocol mga tropa, ayan, IPv4, ayan, IPv4 saka IPv6, yan ang ating pipiliin mga tropa. So sa ating APN roaming protocol mga tropa is IPv4 mga tropa. And then dapat naka enable itong APN natin mga tropa, no? Dito, yan makikita mo. And then yung bearer natin mga tropa, depende yan sa lugar natin mga tropa. Kapag malakas yung ating LTE, syempre ilalagay natin dito sa LTE para nakapokus lamang siya sa LTE. So kapag ka mahina naman yung ating LTE minsan, so kailangan naka-unspecified iyan. Kung di ka sure, i-unspecified mo na lang yan yung ating bearer mga tropa. Ayan, so saka yung itong MVNO type, yan, not set yan, saka itong value, not set din yan. And then pagkatapos mo niyan, yan, screenshot mo na lang mga tropa, and then hit lang natin yung done. And then siya dapat yung nakapili dito sa ating access point name. So ayun, all goods na yung mga tropa. Try mo mag-speed test at tiyak sisiguraduhin ko sa'yo kapag ka malakas yung signal ng phone mo, tiyak nakakapit at bibilis yung ating internet data connection. Siyempre depende pa rin yan mga tropa sa lugar natin. Kapag ka malayo tayo siyempre sa tower or sa cell site, siyempre may kahinaan din talaga yung ating internet speed. So at least yan, ang point natin dito is mabuboost natin ng kahit kaunti lamang yung ating internet speed. So ayun lamang mga tropa, sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. Kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial.